Magandang umaga para sa ating morning devotion sa araw na ito ay hango mula sa Salmo Kabanata ninety-one. Ating babasahin. He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God in whom I trust. For it is He who delivers you from the snare of the trapper and from the deadly pestilence. He will cover you with His pinions, and under His wings you may seek refuge. His faithfulness is a shield and bulwark. You will not be afraid to the terror by night, or of the arrow that flies by day. Last verse, verse six, of the pestilence that stalks in darkness, or of the destruction that lays waste at noon. May the Lord bless the reading of His Word. Dito makikita natin na ang tema ng salmo na ito na probably si Haring David ang siyang sumulat ay nakasentro sa pag-iingat ng Diyos sa kanyang mga anak, sa kanyang mga pinili. Parang dito natin muli maalala natin yung talakayin natin minsan na ang ating Diyos ay siya yung ating pastol. At ang ating pastol na ito ay talagang maingat siya na ginagabayan yung kanyang mga tupa, yung kanyang mga alaga. Ang problema sa mga tupa, ang katangian o karaniwang katangian ng tupa ay ito ay napakakulit. Minsan meron siyang kanyang direksyon at uh, ayaw niyang sumunod kung saan man naisin ng kanyang pastol kung siya'y dalhin. Kaya ang pastol ay talagang binabantayan niya yung mga tupa niya at kung mayroong naliligaw, talagang inaakay niya, no? Maalaala niyo yung kanyang tungkod na gano'n, di ba naka-U-shape siyang gano'n. Yun yung ginagamit niya upang akayin niya, upang ibalik niya yung kanyang tupa na naliligaw. At uh, tunay nga na <clears throat> yun yung kanyang role, yun yung kanyang gawain. Ngayon, dito sa ating verse, babalikan po natin, sabi po dito, sa unang talata, He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. Ngayon, gusto kong tingnan natin yung dalawang salita na makikita natin. Una sa lahat, yung salitang dwelling. No? Pag sinabi nating dwelling, ito yung pananatili sa harapan ng Diyos, sa harapan ng Panginoon. Parang si Martha na kung saan ay yung minabuti niyang tumingin at magsamba sa Panginoon kaysa maging bisibisihan, di katulad po ni Maria. No po? So talagang minabuti niya na manatili sa harapan ng Diyos na may pagsamba. Mayroong pa paglalaan ng panahon upang tingnan at mamangha sa Panginoon. Yun po yun. No? At ang pangalawa, Hindi lang po siya nanatiling nasa presensya ng Panginoon kung hindi po mayroon po siyang naisin na sumunod, no? Dito yung makikita natin sa salitang abiding, no, yung pagsunod, yung pagtalima, no? Kasi ang Panginoon natin ay madalas marami siyang mga, mga sinasabi sa atin, mayroon siyang mga panukalang dapat nating sundin, at ang kahalagahan nun, sundin natin, no? Kailangan nating sundin po siya. Hindi po pwede po yung namangha lang tayo sa Kanya, we are so amazed with God, and yet we do not follow whatever He says, whatever He tells us. No, kayo po yung kahalagahan po nung dalawang yon. Kaya nga po, dahilan po dun sa pagkakaroon po ng panahon na tumingin, pagkaroon ng panahon na mamangha sa Panginoon, ang naging kasunod po, makikita natin sa talatang ikalawa, sabi nga dito, I will say to the Lord. Meron na siya pong katiyakan na nakakausap niya yung Panginoon at nasasabi niya, ikaw ang aking Diyos, ikaw ang aking kanlungan, ikaw ang aking fortress, ikaw yung aking sandigan. No? Yun po yun, no? In whom I trust. Sa iyo ako nagtitiwala. Nadidevelop po yung ganong klaseng pagtitiwala sa pamamagitan po ng pagkakaroon ng pang-araw-araw na relasyon at pakikipagniig sa ating Panginoon. Kaya nga po, doon sa sumunod na, na mga talata, mula sa talata tatlo hanggang sa talata ika-anim, ito na po ngayon yung, yung psalmist ay meron na siyang kakayahan, meron na siyang conviction, ika nga, na magturo. Ano po yung itinuturo po niya? Sabi po niya doon sa verse three, God is our deliverer o ang ating tagapagligtas. Ano man ang ating mga pagdaraanan, basahin po natin, for it is He who delivers you from the snare of the trapper. No, so siya po yung magliligtas sa atin mula doon sa mga mga patibong ng kaaway, no, sa kanya mga ginagawa upang tayo ay malihis, tayo ay malayo sa pang- ating Panginoon, no? Yun po yung sa verse three. Sa verse four naman po, sabi rito, God is our refuge. Basahin po natin, He will cover you with His pinions and under His wings you may seek refuge, no? So yung sa pamamagitan ng kanyang pakpak, no, tayo'y kanyang iingatan. Parang parang inahin na kung saan ay pagka mayroong danger, di ba, ang ginagawa ng inahin pagka yung kanyang mga mga chicks na yan, yung kanyang mga mga alaga ay nagkakaroon ng gulo, ng trouble, ay talagang tinatakpan niya ng kanyang pakpak. Ganun po yung ating Panginoon. At yung panghuli naman po, makikita natin na ang ating Diyos ay siya din po yung ating kasiguruhan, no? Siya yung ating assurance. We can see here dito sa verse five downwards, you will not be afraid of the terror by night. Kahit anong mangyayari, hindi na tayo matatakot. No, wala na tayong dahilan para mangamba. Siya po yung ating yung Diyos na mag-iingat po sa atin. At uh, or of the arrow that flies by day. Yung mga mga ano mga sibat na lumilipad. <laughs> No, yung mga bagay na pwedeng pwedeng manakit sa atin, ito po ay Ilalayo po tayo ng ating Panginoon. Okay? Or of the pestilence, or the pestilence that stalks in darkness, or of the destruction that lays waste at noon. So kung inyong maalala, ang sabi po sa Biblia, the enemy came to kill, to steal, and destroy. Yun po yung gawain po ng ating kaaway. Siya po hindi lang po maninira, hindi lang po siya magnanakaw, siya po ay pumapatay, no? Uh, yun po yung kanyang gawain. And yet, no, makikita natin sa ating binasa mga talata, nandyan po ang ating Panginoon. Siya po yung ating pong sandigan, siya po yung ating kanlungan, siya po yung ating tagapagligtas, kaya wala na tayong hahanapin pa. <laughs> Kaya, kaya napakaganda po ng ating mga engkwentro po dito sa mga nabasa nating talata. At naalala ko po na sa aking personal na buhay kung saan po napakadami na pong pagkakataon ang Panginoon po nagpakita po ng kanya pong pag-iingat, no, sa inyong lingkod. At uh, maalala ko, there was one time, nandun po ako sa Iloilo at mayroon po akong nakita doon sa aking tinitirhang compound, isang ano, malaking puno ng mangga at mayroon po nakapulupot na tila parang wire, no? Parang wire po siya, nakaikot lang po siya doon sa ibabaw po ng mangga na yon. Kaya po ang ginawa ko po, sabi ko po parang, parang wala namang silbi itong ano na to, no? Yung nakapulupot na yon. Kaya ang ginawa ko po, inakyat ko po siya. Pag akyat ko po doon sa puno na yon, mahirap po siyang tanggalin. Kaya ang ginawa ko po, pinulupot ko din po sa aking katawan at binaba ko po ng dahan-dahan yung wire na yon. Binaba ko po. Eh, ito ngayon ang kwento. No? So, naibaba ko na po yung wire na yon. Eh, ako, itumungo po ako doon sa kusina ng bahay at uh, mayroon po akong inasikaso. Maya-maya po nagsigawan na po yung mga tao doon sa labas. No? Sabi ko, ano nangyayari? Alam niyo po kung ano po nangyari. Mayroon po kaming alagang aso at yung alagang aso na yon ay nagkataon, dumaan po siya doon sa wire. So pumulupot doon sa puno na binaba ko. Pagdaan po ng aso na yun doon sa wire na yun, alam po niyo nangyari. Namatay ang aso. Bakit po? Nakuryente po ang aso. No? Nagkaroon po siya ng sunog sa kanyang katawan. Kaya nga po nagsigawan lahat ng mga tao. No? Kasi nandun na po sa lupa. No? Naka, nakabalagbag lang po doon sa lupa yung wire na yun. Kaya ako namangha, sabi ko, Lord, it could have been me, no? Kasi hindi ko alam, live wire pala yung aking ibinaba, no? Eh, itong aso na to, dumaan lang po siya. Dumaan lang po siya doon sa wire na yon. Pero ako mismo, ako yung pumulupot doon. <laughs> Pinulupot ko po sa yung, yung wire sa katawan ko at binaba ko po. Ako po yung naglagay po doon sa lupa. No, doon natin makikita, mga kaibigan, mga kapatid, na ang ating Diyos ay makapangyarihan at alam niya kung paano na tayo iingatan. No? Sa lahat, sa gitna ng mga pagsubok, sa mga gitna ng mga trahedya, Huwag tayong mangamba sapagkat ang ating Diyos ay makapangyarihan at ang ating Diyos ay may kakayahang ingatan po tayo. Now, tandaan po natin ito lamang po. Hindi po nangako ang Panginoon na iaalis niya tayo sa mga pagsubok sa buhay. Wala pong ganon. Hindi po siya nangako na we, He will free us, no? Nung tayo naging mananampalataya, ilalayo niya tayo sa lahat ng mga, mga, mga delikadong sitwasyon, sa mga matitinding mga pagsubok. God never promised that. Ang pangako ng Panginoon, kahit na ano mangyari, I will never leave you nor forsake you. Hinding-hindi kita iiwanan, hinding-hindi kita pababayaan. Kailan po ang tanong ay ganito, kapatid, ikaw ba ay nasa Panginoon? Ikaw ba ay na-, nasa poder ng ating Panginoong Hesus? Because the Bible clearly says, Romans three twenty-three, all have sinned and fall short of the glory of God. No? Lahat po nagkasala. Continuing on, sabi din po sa Bible, for the wages of sin is death. No? Ang, ang kabayaran sa kasalanan ay kamatayan. Ang ating kaligtasan ay nasa kay Hesukristo na kung saan po siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo, muli na buhay. Dahil lang po sa pangyayaring yaon, tayo po ay nagkaroon po ng kaligtasan mula sa tiyak na kamatayan. Ito pong sabi po sa Romans ten verse nine, hindi po sapat po yun. Ang mahalaga po doon ay kahit na po alam natin po namatay si Jesus sa ating kasalanan, ang kahalagahan po ay mayroon po tayong taos-pusong pagtanggap sa Kanya. Tanggapin po natin siya sa ating puso. Paano po natin siya tatanggapin sa ating puso? Tunghayan po natin mula sa Roma ten, talata ikasyam at pababa. Sabi po rito, that if you confess with your mouth Jesus as Lord, ibig sabihin po nun ipahayag natin sa ating bibig na si Jesus ay ang ating Panginoon, and believe in your heart, naniwala ka sa iyong puso that God raised Him from the dead, you will be saved. So dito po natin makikita na hindi po sapat na namatay po ang ating Panginoon Hesus sa krus ng Kalbaryo. Mahalaga po, una sa lahat, tayo po ay magsisi ng ating pong mga kasalanan. Okay? At bubuksan natin ang ating puso at tanggapin natin si Jesus bilang ating personal na Panginoon at Manliligtas. Diyan at diyan lamang po mangyayari ang sinasabi po ng Biblia, ang sinasabi po ng salita ng Diyos na kaligtasan. No, pagbubukas ng puso at pagtanggap kay Jesus bilang ating personal na Panginoon at Manliligtas. Kaibigan, kapatid, pwede natin siyang tanggapin sa ngayon sa pamamagitan po ng isang panalangin. Sundan niyo po ako sa panalangin na ito. Panginoon, maraming salamat po sa iyong pong mensahe sa araw na ito. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat po ng aking mga kasalanan na gawa. Binubuksan ko po ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas.
Mula ngayon, kayo na po ang aking Panginoon at tagapagligtas. Maraming maraming salamat. Ito po ay aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Manatili po tayong mananalangin sa harapan ng ating Panginoon. As I pray for you, Father, thank you so much for this time that you've given us. Thank you, Lord, for reminding each and every one of us, Father, na kayo po ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang kayo po ang aming Diyos na sandigan, ang aming Diyos na kanlungan, ang aming Diyos na nag-iingat po sa amin, Panginoon. Father, I pray for all those who just accepted Jesus as their Lord and Savior, O God. Lord, kayo po ang mag-iingat sa kanila at patuloy na kumilos sa kanilang po mga puso, Amang Banal, nang magkaroon po sila ng kauhawan po na makilala ng lubusan si Jesus bilang kanilang personal na Panginoon at Manliligtas. Banal na Espiritu, kayo pong patuloy na mangusap sa bawat isa. Kayo po ang lumikha ng kauhawan sa kanilang mga puso na kayo makilala sa pamamagitan po ng pagbabasa ng iyong pong salita. Maraming maraming salamat, Lord. And for the rest of us, O God, we just pray, Father, that you continue to meet or minister to our every need, O God. Whether that would be financial need, O God, whether that's a physical healing, O God. Lord, whatever need, O God, need for guidance in the decisions that they are going to make, O God. Lord, pinapanalangin namin, iunat niyo po ang iyong mapagpalang kamay, Amang Banal, at patuloy lamang po kayong kumilos, O Diyos. Isulong niyo po ang iyong kaharian sa bawat puso, Amang Banal, at ang bawat isa, Amang Banal, ay maging ilaw at asin na kung saan po ang nasa kapaligiran, Amang Banal, ay maakit at lumapit sa inyo. Maraming maraming salamat, Panginoon. Patuloy lamang na ikaw po ang aming pinapapurihan, dinadakila, pinapasalamatan sapagkat tunay nga po, Panginoon, ikaw po ang karapat-dapat ng lahat ng ito. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.